Kumusta po ang lahat? Hanap buhay na naman tayo. So bali yung buwan, napakataas pa. Siguro lulubog yan. Mga nasa alas 3:30 na. Alanganin na naman yung dilim. Siguro bukas. Wala nang oras. Lulubog siguro bukas yan. Alas 4 magliliwanag na. Pasado na rin alas 4. Sana may labas yung kulambutan. Kasi may buwan pa eh. So bale spot natin ngayon. Punta ulit tayo ng Kabakungan. So dito lang ako sa may tapat namin mag-uumpisa. So ewan ko lang kayo tol kung lulusong yun. Wala pa siya, andun pa yung bangka niya. Sana makatagpo tayo ng mas malaking isda pa. Gaya ng nakaraang gabi natin na nakakatagpo tayo ng mamsa. Salamat at maamo, nahuli natin. Sana mamaya nakatagpo pa tayo ng mas malaki pa doon. At maamo para sigurado huli. So yun, abang-abang na lang sa madadayo natin.
Oh no!
Pambihira. Malaking samaran na sana.
Wow!
Salamat. Ang laki. Alas 2:53 na. Nakakaisang huli pa lang tayo. Grabe, napakadalang. Nandito na ako sa kabakungan. Nagsimula ako doon sa may daungan namin kanina. Alauna 24 pa lang. Mahigit isang oras bago tayo nakatagpo. Bali, dalawa na sana to. Kaso yung una, mailap. Hindi ko naabutan. Napakadalang talaga. Kunting-kunti na lang. Liliwanag na. Madami naman dilis. Yung dilis na natural na. Hindi yung kagaya dati na nangingitlog. Sana dumami na naman ito para pati yung tulingan sa araw dumagsa na naman. Maliliit pa na dilis. Parang ting-ting pa lang yung kalalaki nila. Grabe talaga ito. Pangalawa na. Pangalawa na yung takas. Nakakapunit na. Sa mata lang tinamaan. Alas 3:43 na. Nakakadalawa pa lang tayo. Nandito na ako sa may imaga. Sa mata lang tinamaan. Buti na hawakan natin. Napakadalang talaga. Kanina sa unang huli natin, mahigit isang oras. Sa pangalawa, halos isang oras.
Aabutan lang tayo ng liwanag. Dadalawa pa lang huli natin, pambihira. Napakalinaw sana ng dagat, kaso wala. Kahit sa malalim, wala. Salamat. Alas 4:25 na. Maliwanag na yung langit. Pambihira talaga. Tatlong piraso pa lang. Ewan ko lang kung makakadagdag pa tayo. Ito, pumuputok na yung liwanag, oh. Maliwanag na yung langit. Dito pa ako sa Kalarayan. Sana makadagdag pa tayo kahit isang isda. Bukas wala nang oras. Konti na lang yung dilim. Tinira na natin. Kanina dinaanan ko na to, hindi ko pinana. <laughs> Ngayon, maliwanag na, pinana na natin. Makakadagdag na to sa pangulam. Maliwanag na. Nandito pa ako sa may ginarawayan. Pambihira talaga kahit anong tiyaga. Kung hindi sana nasayang yung dalawang samaral, maganda sana. Kaso may eh. Pero ayos na rin to. Kahit pa paano, hindi tayo nabuklo. May huli din. Kiluhin pa kaya natin to? Kiluhin pa rin natin. Kahit konti. Magsasagwa lang ako papunta sa kulungan.
So yun, abangan nyo lang sa bahay tapos kiluhin pa rin natin.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, nandito na tayo. Kiluhin pa rin natin kung ilang kilo itong huli natin. Ito hindi ko na kinuhanan to. Maliwanag na doon sa may ginarawayan. At ito, pagdaan ko kanina paglusong ko, nakita ko na to, hindi ko pinana. Pagbalik ko, maliwanag na. Pinana na natin. Ha. Wala kasing makita. Kahit anong tiyaga. Talagang wala eh. Siguro kung maamo yung dalawa nito, mga magkasinlalaki nito yung dalawa, sayang. Pambenta na sana yun. Kaso may eh. Ayan lang. Ayan lang yung nakayanan natin ngayon. Bukas wala ng oras. Matatambay na naman tayo nito ng matagal-tagal. Okay lang sana kung sa araw may isda. Kaso wala eh. Kahit sa araw, wala talaga eh. Bibenta natin tong pusit saka itong samaral natin. Yung pangulam natin yan lang na tatlong isda. Yan, 800 grams. Bali yung kilo nito, 200, ay 320 yung kilo nito. At ito naman 240. Yan, 1.3. Ayos na. Kahit pa paano, kwarta rin. Ang kilo natin lahat, yung ilang kilo lahat yung kabuuang huli natin. Yan, yung pambenta natin, 1.1 o 2.1. Yan, 3 kilo. Naka 3 kilo din tayo. Ito lang yung pang-ulam natin na 3 piraso. Ayan. Ito yung pambenta na natin to. Pamasahe na niyan yung mga bata. Lunes na kasi ngayon. Pamasahe at baon na to. Yung pambigas, lista lang muna sa tindahan. Ingat na. So yun mga ka-adventure, ayan. Ito yung napagbenta natin sa dalawang huli natin na ano, samaral tsaka isang pusit. Ayan, 568 din. Ayan, at may pangulam din tayo na 0.9. Ayos na rin to. Makaka-pangulam na rin sa tanghali. Ayan, tipid-tipid muna tayo sa ulam. So ayan, magsha-shoutout na lang po tayo. So ayun, magandang umaga mga ka-adventure. Ayan, shoutout na po tayo. Ayan, unang-una, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Saang sulok man po kayo ng mundo naroroon, ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, ingat-ingat na lang po tayo palagi, lalong-lalo na na napakainit yung panahon ngayon. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Shoutout kay Romel Navarrete. Ayan, shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Church Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po sa inyo idol. Shoutout sa inyong mag-ama. Ayan, pasensya na kung hindi ko pa kayo na shoutout noong unang episode natin. Ayan, shoutout kay Marlon Carl Cardona from Italy. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Helbert Belleza. Ayan, shoutout po idol. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Shoutout sa pamilya Javier ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija, Rico Javier at Chupay Javier. Ayan, shoutout po sa Javier family. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Rostom Villahermosa. Shoutout kay Alex 03 Valdez. Ayan, shoutout po idol. Shoutout po. Ingat-ingat din po lagi. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Gaspel Psycho. Shoutout kay Jim Alota. Shoutout kay Bernardo Fiderio from Barangay Bagakay, Gubat, Sorsogon. Ayan, shoutout po. Purok 3 Sabang. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Kayadong family ng Naic Cavite. Shoutout kay George Forteza. Shoutout kay Joel Bael. Shoutout kay Gloria Alpiros from Burgos, Pangasinan. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. Shoutout kay Mayra Joy Binahera at Jose Ili Bracamonte and family ng Olongapo City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Shoutout kay GC Bitbit. Ayan, shoutout po idol. Shoutout kay Joel Velasco. Shoutout kay Mark Prince Arapok, Russell Ann Arapok, Rosana Raffle, Remson Raffle, and John D. Brojo. Also kay Jumar Romero from Joel Rojo of Mandaluyong City. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyong lahat dyan sa mga taga Mandaluyong City. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Shoutout kay Romeo Alcones from Tacligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro at sa Alcones family. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga taga Valenzuela City, Manila from Johnny Batalona. Ayan, shoutout po sa mga solid viewers natin dyan sa may Valenzuela City, Manila. Ayan, shoutout sa mga taga Valenzuela City. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout kay Johnny Jaitin. Shoutout kay Armando Suaverdes from Cabugao, Batok, Catanduanes. Ayan, shoutout po. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel, Manila. Ayan, shoutout po sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Robert Rama. Shoutout kay Glimar Digorio. Shoutout kay Bong Disulok, LB Albinto, Laika Lopez, Larmy Disulok, Bibi Disulok, Edna Disulok, Ryan Disulok, Trisha Disulok, Roque Disulok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa mga Disulok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Villaflor Filayo. Ayan, shoutout kay Abdul Rahman, ayan, Mamadra from Mindanao. Ayan, shoutout po idol. Shoutout kay Noel Mahusay ng Bagong Silang, Caloocan City. Shoutout kay Jolie Ballesteros. Shoutout kay Larry Tujo from Leyte. Shoutout kay Joel Vius from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Rick Rick Tulabot ng City of San Fernando, Pampanga. So, ayun, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Ayan. At syempre, shoutout din natin yung kapwa nating may channel. Ayan.
Unang-una, shout out kay Ma'am Mary Chol Fuentes. Ayan, shout out po sa iyo, Ma'am. Ayan, pasuportin po mga ka-adventure sa channel ni Ma'am Mary Chol Fuentes. Ayan, Mary Chol Fuentes po. Suportahan natin mga ka-adventure. Napakabuting tao po. Napakamatulungin. Ayan, at sa kanyang asawa na napakabuting tao. Ayan, shout out po sa inyo mag-asawa at sa buong pamilya nyo. Ayan, God bless po sa inyo po. Ayan, at kay Otol Rapi. Ayan, Rapi is for Fishing. Ayan. At shout out din kay Romel Fishing Adventure. Ayan. Na asawa ng kapatid ni Mrs. dyan sa may Matnog. Ayan, Barangay Tabunan. Ayan, Matnog, Sorsogon. Ayan. Pasupport po mga ka-adventure. Ayan, mas kilala siya na Romel Babong pala. Mas kilala siya na Babong. Ayan. Shoutout kay John TV Vlog. Ayan. Master TV Vlog, Berespiro, Farts TV Vlog. Ayan, Farts TV Vlog. Supportan din natin mga ka-adventure. Ayan, Kapinas Official at Ate Lisa Vlog, Father and Son Fishing TV, Kabugsay TV, Sea Adventure PH, Pandan Fishing Adventure, Choi Fishing Adventure, Manoy Nil Vlog, Busing Vlog, GC Adventure, Rex TV Official, Si Badong Vlog, Banayad Vlog PH, John Fishing TV, Reangler, Larry Amos, Hilario Lakpat Zero, Kapana TV Adventure, John Lee Fishing TV, Kuya Nor TV, Carpenter Mix Vlog, Nanay Ruby Channel, Regis Adventure, Bonbon Fishing TV, Roger Lonor Mix Vlog, Ka-Fishing, Judy Driver TV, Roger Arciso, Trailer Driver, Jasper TV, Bicol Hunter Vlog, MG Eric Adventure. So ayun mga ka-adventure, supportan din natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa mga nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section. Ayun, para may sa next episode, ayun, masya-shoutout ko po kayo. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.